Idol, marami nagsasabi okay daw ang keto o high fat, tas konting protein, walang carbs or carb cycling. Kasi raw yung carbs hindi raw siya essential. Kasi nga may essential amino acids. Ano yun? Essential protein, yung hindi kayang gawin ng katawan natin. Essential fats, yung hindi kayang gawin ng katawan natin. Nakukuha sa nutrition. Ang ano raw, ang carbohydrates di raw kailangan kasi kayang gumawa ng glucose ng katawan natin. Tama kayo. Pero alam niyo ba kung saan kinukuha ang glucose kung wala tayong carbs? Kinukuha sa protein, sa amino acids. Kaya nga carbohydrates, kasi yung carbo nakaka-hydrate siya. Tsaka protein sparing siya. Kaya lagi ko sinasabi, taasan niyo yung protein, yung carbs, tsaka protein pag athlete kayo. Minimum na fat, mga 10 to 20% para lang for natural good cholesterol and hormone production, which is testosterone sa lalaki, estrogen sa babae. Yun yun. Mahalaga rin ang carbo. Kaya ang gawin na lang natin, well-balanced diet, protein, carbs, at fat. Tama kayo, mali ako, I'm not your doctor. Do what works for you. Happy, healthy guys. God bless. Woo!